Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko sa inyo itong gagawin natin pagpapalit ng cover ng ating upuan sa ating motor. So makikita nyo, sira na siya. So itong pinalit natin to ay order natin sa Shopee noon. Halos tumagal na rin ng dalawang taon. So ngayon, nasira na to. So ang ginawa natin dito, ayan, tinahi lang natin. Makikita ga. Ayan. Tali lang yung ating ginamit. So ngayon, nag-order tayo sa Shopee. Ito, sa halagang thirty-six pesos. Cover ulit. Ganun ulit. Ganyan din yung tatak pang Suzuki. Makakabit na natin motor ay Mola. Suzuki Mola one two five. Ayan. Ito, kakabit natin to. Wala tayong tucker. So ang gagamitin natin pangkapit ay ito, Tumb tacks. Kasi itong luma natin, tinestingan natin kapitan siya ng Tumb tacks. Ayan. Ito yan. two years na, di pa rin natatanggal. So ganitong tali, ayan, nasira pa. Kaya nasubukan natin na mas matibay yung Tumb tacks. Pwede siya, natagal. So ito. Kaya naman nasira ito kasi itong part na to, ayan, may hati na siya. Kaya tuwing uupuan, lumulubog, nahihigit yung cover. Tapos sobrang bagting. So ang gagawin natin dito, tatakpan natin siya ng konti nating heat insulator na may konting foam dito sa part na to. Tsaka dun, para hindi masyadong lumubog. Tapos hindi natin siya masyadong babagtingin. Tatanggalin ko lang muna ito. Ayan o, yung kinapit natin Tumb tacks. Kita ga. Ayan. So hindi siya natanggal, hindi siya bumitaw. Ito mga ka-auto, natanggal na natin yung lumang cover. Ayan. So sira na talaga nga din ito. So hindi na natin ito tatanggalin. Papatungan na lang natin. So nilinis ko din muna. Ayan mga ka-auto, sinipitan natin siya yung sa biak para nilagyan natin siya ng palaman. Ayan, para yung pag-upo dito hindi na siya lumalim, para hindi masira yung ating cover. Tapos lalagyan na natin yung ating cover. So ganyan. Tapos lalagyan lang natin siya ng Tumb tacks. Ito, lalagay lang natin siya dito. Tapos ating babaon, lulubog natin gamit yung ating plais.
Yan. So, ganun lang yung gagawin natin mga ka-auto. Lalagyan natin ng Tumb tacks bawat part, tapos lulubugan natin. Pipisilin natin gamit ang pliers para lumubog at kumapit siya. Nilagyan muna natin siya doon, tapos dito sa dalawang magkatabi at saka dito sa unahan. Ayan. So ganyan na yung itsura niya. So unti-untiin lang natin siyang bagtingin dahil medyo may tama tayo dito sa part na to. Hindi natin siya sobrang babagtingin. Hayaan na lang natin siya na medyo nakakulundot, um, hindi lapat na lapat para pag upo eh, hindi mabatak to, hindi kagad masira gaya ng dati. Para magpantay itong ating pagkakapit nito, kailangan kung saan mo nilagyan. Ito halimbawa dito sa part na to, nilagyan natin siya, kinapitan natin siya ng Tumb tacks. So yung sunod naman natin kakapit eh dun sa kabila. Ganyan. So ito, nakapitan natin siya dito. So dun naman natin siya sa kabila lalagyan para magpantay yung kanyang pagkakakapit sa kanya at pagkakabagting. So ito, unti-untiin lang natin to, utay-utayin lang natin lagyan sa isa hanggang sa matapos natin. So, update ko kayo pagkatapos kong gawin to. Ayun mga mga ka-auto, ito nalagyan na natin siya ng Tumb tacks palibot. Ayan. So nilagyan ko na siya maigi lahat. So may sobra pa tayo. So ayan. So ito na yung kanyang pinaupuan. O, diga? Maayos. Kahit wala tayong tacker, maganda naman yung kinalabasan. So ganun lang kadali magpalit ng cover ng ating upuan. Kaya kung sira na din sa inyo, palitan nyo na rin kahit wala tayong tacker. Tumb tacks lang. Kaya niya. Ayun. So kung nagustuhan nyo itong video ito, bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakit nyo naman ang subscribe button at notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at mga tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayun, salamat.
Yeah.